Hi mga ka-owner, magandang umaga po sa inyong lahat. Today po ay April 6, 2025. So meron lang po akong i-share sa inyo tungkol po dito sa aming karinderya. Isang tips po na sana'y mapulutan po ninyo ng aral. Meron kasi kaming ulam na niluluto po dito, yung sinabaw na barilis. No? So maagang-maaga pa lang ay naubos na po ang aming 2 kilong tuna sinabaw. Siguro dahil po ay papalapit na po ang Holy Week ay siguro po malakas po ang bintahan ng ating tuna sinabaw. So ayan po ang aming sinabaw na isda. No? Maaga pa lang ay ubos na po yung 2 kilo namin na isda. Ang 2 kilo po ay 24 slices po yon na tuna. So ito na po yon yung pangalawa naming luto na tuna ng yung ang ngayon po, ang pangalawang luto po ito. Yung kanina po ay ando na po, sabaw na lang ang naiwan. Ano ba ang dapat nating gawin upang kikita po tayo ng malaki sa ating isang putahe na ulam? So ito po, simple lang po. Ito po ang sekreto ko. Unang tip po ay dapat laging handa. Katulad ng ginawa ko ay naglalaan po talaga ako ng 1 kilong isda para po sa kung sakaling maubos po ang aming display ay may lulutuin na po ako. Katulad ngayon na naubos na kaagad ang aming isda na sinabaw. So meron po talaga akong mailuluto kaagad dahil dito po ay malaki po ang ating kita. Pangalawang tip po ay dapat laging alerto. Dapat sa ating mga karinderya owner ay lagi tayong alerto. I-check po natin ang ating mga ulam kung ilang piraso na ba ang naiwan, saka na po tayo magpaluto kaagad ng isda or ano ba upang hindi po tayo maubusan. No, lalo na't maaga pa ay ubos na po ang aming isda. So ang kikitain po natin dito ay ang 1 kilo po ay 200 pesos. Then 3 kilo equals 600. So meron pong 36 pieces times 40 equal 1,440. Then ibawas natin ang puhunan na 600 plus 100 ang ingredients ay meron po tayong 700 na puhunan. Ibawas natin sa 1,440, meron po tayong 740 net income. So yan lang po mga ka-owner, no? Thank you for watching.